Hi everyone! Ayan. Good afternoon. Nandito ako sa sa roofdeck ng Robinson. Ayan. Wala na palang mga ano dito, mga mga ano, mga parang kiosk, tindahan ng ano, ng mga pagkain. Hindi pa pala nag-o-open. So ayan. Nandito ako ngayon. Check ko lang kung open na. Usually, ano, per month sila nag-o-open. Pero, hindi pa open pala. Ayan. Ganda dito sa taas. Dati dito ako nagtatambay eh. Tambay ako dito. Ayan. Tatambay ako dati dito. Pero ngayon, hindi pa sila nag-umpisa. Hindi pa sila nag-umpisa mag ano, mag-open ng mga food, mga mga tent ng mga food. Kaya, tahimik pa. Pero September na, dapat nag-open na sila. <laughs> Mas marunong pa ako. Mas marunong pa ako sa management ng ano, ng Robinson. Ayan. Ganda rito. Ayan yung view niya. Ayan. Yun nga lang, di pa talaga sila nag-open. Baka siguro itong ano, middle of September, baka mag-open na sila. Ayun lang guys. Ayan. Ay, medyo dumidilim. Ayan o, oh, yung Santa Lucia yan. Yun ang Santa Lucia. Tapos, ito naman, facing ng ano yan, sa may L R T station. Ayan. Yun naman, yung El Centro at saka Somerset. Ayan. Di pa pala nag-open yung mga food dito. Kaya, bababa na ako. Kailan mag-o-open yung mga food ano dito? Kailan mag-o-open ulit?
Siguro mga by ano, October siguro.
Ah, October. Akala ko September open na.
Wala pa po.
Ah, akala ko pa naman may mga food na dito.
Kaya nga po. Wala pa naman ako ano.
<laughs> Ayan, kaya tahimik pala kasi wala pang mga ano. Okay. Ayan, October pa pala. October pa pala mag-o-open.
So, okay lang. At least, alam na natin na October pa pala mag-o-open dito. Ayan. October, balikan natin. Balikan natin siya ng October. Ayan. October daw. So, balik tayo ng October. Baka makakakain na tayo rito sa October. Kasi marami dito talaga. Sari-saring food. Tapos, maganda yung ambience kasi ang ganda ng setup. Ayan, guys. So, dahil wala pa, balik na lang tayo ulit. Balik tayo. Ayan. Balik na lang tayo ulit pag open na sa October. Ayan. Sasakay na ako ng elevator. Kasi wala pa rin pala. Okay guys, see you sa susunod kong video. Bye!